Ngunit sa huli.
Sarah G, buntis na nga ba? Trending nga kasi ang photo nilang dalawa ni Matteo kung saan hawak kamay nga ni Matteo ang tiyan ni Sarah. Kung totoo nga ito, napakaraming masaya para sa kanila. Kasalukuyan nga sila ay nasa Australia at napakaraming fans pala dito ni Sarah G.
Good morning with a beach view. It's overdue.
Kay sweet naman ni Sarah G sa asawa. Tig-isa na nga sila ng drinks ni Matteo pero pinatikman pa rin niya ang kanyang order. Always sharing sa mga order nilang pagkain kahit saang travel.
You don't think they're gonna bite? Hello.
Ang ganda pala dito sa Australia, nakapag-tour nga sila at nakapaglakad-lakad. Ang dami ngang Aussie birds ang mga nasa tabi-tabi. Tuwang-tuwa nga si Sarah sa mga ito.
Sarah's done with Sydney. It's time for Perth.
Thank you, Sydney! You were awesome.
You were awesome.
Hindi.
Right, come here. Take lang 1 minute.
One more. Ay, bagel.
See you for at Toby's is there. Toby's is the best coffee in the world. Toby's is local.
Isa pang nakakatuwa sa mag-asawa tuwing maglalakad sila, hawak kamay nga. Ayaw nga bitawan ni Matteo ang kamay ni Sarah. At palaging tinitignan ang asawa sa mukha. Minimake sure nga ni Matteo na masaya at nag-e-enjoy si Sarah.
So, baby, we're done.
Yes.
What can you say?
It was a great experience. Very colorful concert tour here in Australia.
Good job, Bob. You're awesome last night.
Thank you, Thank you, Sydney.
This is Kuya Eric, our sound engineer, house engineer. The best. So where's next?
Sir Eric, question po.
Bakit po pag sobrang lakas ng music natin sa ano? Oo, sa house.
Bye, guys.
Parang always.
It's a fun experience nga raw dito, sabi ni Sarah G. Very colorful. Nagkasama nga kasi sila ni Bamboo sa isang concert na ginanap dito sa Australia. Siyempre ang asawang si Matteo, hindi mawawala palaging kasama, nakasuporta. Nagkita-kita din naman sina Makisig Morales, ang ating Super Inggo Superstar. Kasama nga ang kanyang asawa na si Joson. Ang ganda pala dito na starstruck daw si Sarah G. Sa pagta-travel nga ng mag-asawang Sarah G at Matteo Guidicelli, ang nilulook forward nila ang mga lugar, lalo na ang mga pagkain dito.